Hey yo, what's up po mga kaswelo, magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga kaswelo, sa lahat-lahat nan, kung saan saan man po kayo naroon, magandang hapon. Magandang umaga naman doon sa ibang ibayo, ibang bansa. At nandito po kami ngayon sa aking kambingan. At nandito rin, nilagay ko na rin dito si ano, nandito nakalagay si Princess. Ayan, ayan siya. Ayan. So, halos isang buwan din tong hindi na pastulan. Kaya makapal na rin yung damo. Dito ko na ibinalik sila. At nandun si Princess, ano. Kasama ko pala si Mrs. at si CJ. Ayan, update tayo sa ating mga alaga. At yung mga kambing natin, yung mga una-unang nanganak, siguro mag-umpisa December, January, yan. Sunod-sunod na po ang panganganak nila. Ang mga buntis na ito sila. Yan, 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 yan. Ito, buntis na rin to si Pula. Oh, ayan tiyan niya. Tapos, ito na ba yung mga anak na? Ano, malaki na yung tiyan. Kaso nandyan si Toro. Ayos. So, ngayon po mga kaswelo, marami pong nagtatanong sa akin kahit kay Mrs. At sa mga nagtatanong din sa ating mga subscribers dyan, sa viewers, kung bakit walang upload sa mga nagdaang araw. Kaya yan na, ngayon po ipapaliwanag ko na po sa inyong lahat kung bakit, ano ang dahilan bakit wala tayong upload. Tara, umpisahan natin din eh. Dito tayo, Mrs. Upo tayo. Ayan. Kaya sana po ay pagpasensya na po bakit wala po tayong upload. Dahil na busy po tayo. Na busy po ako. Dahil sumubok po akong tumakbo ng barangay kagawad sa aming barangay, Bubon. So ngayon nga ay napili po tayo at ibinuto tayo. Kaya ako'y nahalal na barangay kagawad sa aming barangay. At gusto ko lang oh, silong.
Silong, ayaw diya.
Ayun, gusto ko lang i-congratulate yung aking sarili na nahalal ako ng pagkakagawad sa aming barangay. At tapos, siyempre yung mga kasamahan kong nanalo din at sa mga hindi pinalad, ayan na Hello sa inyo.
Congratulations pa rin kasi.
Congrats pa rin. Uy. Congratulations pa rin. Ayan at wala. Kaso na ano ko ni Toro, baka sungagin tayo. Ayan, sana po ay samahan niyo pa rin po ako sa aking ano, panibagong hamon. Ayan, maglilingkod po tayo sa barangay. Siyempre ay ano ko pa rin hindi mawala or ipagpatuloy. Ipagpatuloy ko pa rin yung aking nasimulan. Katulad ng pag-aalaga ng hayop, ayan, nandito nga tayo. At sa pag-garden, pagtatanim, yun ang ating ano, i-focus din.
Garden.
CJ, baka masungag ka. Ayan, balik tayo sa bukid. Siguro bukas, ano na namin, yung mga update sa mga halaman at doon sa mga tanim. Yung, dumaan tayo sa doon sa kalabasaan. Ano nga, yung iba may hindi tumubo. Yung iba tumubo. Yun yung hindi tumubo. Ay! Uy! Yung hindi tumubo.
Kinis kanya.
<laughs> Yung hindi tumubo, huli pa na lang namin ni Choy. Tapos yung naumpisa namin araruhin namin yung kaso layo tayo okay. Para makapag ano na. So nabisi nga tayo ng mga nagdaang araw, walang panahon sa pangampanya.
Susunod dito.
Siyempre kailangan natin yung mag-ikot-ikot.
No, no.
Kaya wala po tayong uploads.
Ma, sabihin mo kung nandun ako sa ilalim.
So pasensya na po na ano, wala tayong update. At mas pinili ko na i-ano muna, hindi muna sabihin ba na ano, tumakbo tayo sa para barangay kagawad. So ayun nga, ngayon ay hinahalal na tayo yun. Pinaliwanag ko na sa iyo kung bakit, sa inyo kung bakit walang uploads. So thank you, thank you na marami sa mga sumusuporta sa lahat-lahat at sa mga bumoto sa akin. Thank you sa inyo na marami. Ayan. So, pagpatuloy ko pa rin ang aking nasimulan din sa bukid. Ba magbalik, po-focus na rin ako dito. Siyempre tapos na yung ano, December 1 yata manungkulan yung bagong mga nahalal. So congratulations sa aming lahat, sa barangay captain namin si Mildred Subong. Ayan, shout out sa inyo. Sa mga kasamahan ko dyan. Ayan. Okay, ayan namang. At kami uwi na ni Mrs. at ni CJ. Ay, lapo na. Tara.
Uy.
Silong. Ano, sasama si ano?
Princess.
Princess, ay.
Princess Marivic.
Uy, congrats. Uy.
Ano tayo, napili tayong magiging konsihal. Hindi ko inaasahan to mga kaswelo, hindi ko in-expect na aabot ako sa ganito na magiging barangay kagawad sa aming barangay. Pinili tayo na magserbisyo. Sana magawa natin na maayos o maserbisyo natin maayos na natin mga kabarangay. Siyempre baguhan, merong ano dyan na mag ano-ano lang ako kung ano ang dapat gawin. Siyempre, magtatanong tayo din sa mga nakakaalam, hindi tayo pa ano, dalos. So tayo ano, wala tayong inaapakang tao ba? Ano lang, totoo lang ba? Totoo. Sige. Kami na uuwi. Ito na lamang. At magandang hapon po sa inyo lahat ng mga kaswelo. At ingat kayo palagi dyan kung saan man po kayo naroon. Ayan. God bless sa lahat. Paalam po muna.